Bakit nga ba ako andito? Okay guys, good morning. This is Motolex. So waiting ako sa mga kasama ko, si Lente ni Dada at si Kapogs Moto. So meet up namin dito sa may Shell Station sa may Mindanao Hub. So we're going to KDR Adventure Camp dyan sa Orani, Bataan para sa Manibela Challenge ni Boss Alfred Watermax. From 7 registered participants from iba-iba NCR. So tatlo kami natira, pero okay lang yan, di pa rin tayo kasi nakapag-commit tayo kay Boss Alfred. Kaya see you at let's see kung anong meron dyan sa may KDR Adventure Camp sa may Orani, Bataan. Let's go! Yon! Oh, hindi sama si ano? Kapogs Moto, Lente ni Dada, let's go! Connect mo yung intercom natin. Wala intercom? Meron. Oh, sige, connect mo.
Baka makawala yung sa akin.
Bakit?
Red dun sa inyo eh. Baka
Check natin, para maganda yung biyahe natin. Ride safe tayo ha. Di bali nang hindi kabilisan ha. Pero basta takbo mo lang kung ano yung ano, pag nawala ako, may minor ka.
matakbong.
Pero kung kaya mong umabit, kapit ka lang, habol ako ha.
Ah, sige.
Ah, sige. Let's go, let's go. Wow! Ay, pwede. Basta irat-rat mo lang ng safe. Pag nawawala na ako, ibig sabihin, naiwanan nyo na ako. Pero habulin ko kayo. So, Mindanao Up. Kasama ko si Lente ni Dada at si Kapogs Moto. Going to KDR Adventure Camp sa Orani, Bataan. Let's go! Ito pala ako nagpa-vlog ako. Oo, alalay lang. Alalay. Oo, doon sa ano, mga sa akin, 61. Sa Montalban. Ang tanong, magkano yung panggas? Okay na, kasi may panggas pa uwi. Ay, lalim, lalim. Mamaya, yung paglagpas niya sa may stoplight, mas mabilis dun eh, kanan tayo. Ay, kaliwa. Sige, mag-ano ako, mag-ibig ano na ako. Yan lang yan. Pagkalagpas ng stoplight, may kaliwaan dyan. Dito, yan, dito, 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 dito. Dito, dito, dito. Dito. Dito, dito. Expressway yan, expressway. Expressway yan.
Pagkaraan ng 200 metro, kumaliwa.
Expressway yan. Yan.
Kinonek ka naman ni Waze, di ba? Oo. Yung nakaraan kasi dumiretso tayo eh. Medyo palayo pa yun.
Kumaliwa.
AEB. Kawasaki 200, AEB 160. Kakanan tayo.
Kanan sa K.
Sobra, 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 sobra. Kanan, kanan. <laughs> Tayo tayo, kanan tayo rito.
Pagkaraan ng 200 metro, kumaliwa sa K.
Balik, balik, balik. Wala dyan.
Grande.
Sarado dyan, sarado. <laughs> Pag mo suway si Waze. <laughs> Kailangan. Tapos kakaliwa tayo sa taas.
Kumaliwa sa K. Grande.
Seaside. 2 oras, no? Kayang-kaya. Anong lugar to? Ate, anong lugar na to, ate?
Lubao.
Anong lugar to?
Lubao.
Lubao? San? Ah, San Roque. San Roque. San Roque. Lubao. Tara, kape tayo. Okay guys, kape muna kami. At nakauhaw na si Kapogs. Yan. Alright. You know, pogi oh. Lente oh.
Kape muna, kape.
Ah, kape oh.
Kakape lang kami. Kape, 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 kape. Bakit nga ba ako andito? Hindi ko rin alam.
4.
Ito, sa boss ko to.
Yan o, kape-kape tayo. Lente ni Dada. Kaway-kaway naman dyan. Oh, uy, suplado.
Pa ako.
Kape tayo, kape.
Kape, yan.
Ay, naman.
So dito kami ngayon sa may San Roque. Ah, part ng ano to?
Lubao.
Hindi, Lubao, Pampanga.
Pampanga na.
Pao. Ay, Lubao, Pampanga.
Ah, Lubao, Pampanga sa may San Roque. Yan. Kape, kape. Wow. Yan o. Oh, 670 meters. 1 minute. Actually, ko na lang isa. Ano ba? Sa kabila yata pasukan. Sa kabila. Hindi. Sa kabila. Sa unahan pa. Dito, putol yan, putol yan. Putol na kalsada yan. Laging sa prank to si Kapogs eh. May tama ba yung waist mo? <laughs> Okay, let's go. Sa kabila, sa kabilang kanto. <laughs> Yun o. Nandito kami. KDR Adventure Camp. Dito.
Kumanan.
Ito, sa kabila. KDR. Start. Ano? Aywan ko sa'yo. Sabi mo sa Manibela. Vlogger kamo, mga vlogger kami. Mga vlogger. Ito, sila Boss Alex ba to? Ibang grupo sila. Saka sila, small bike tayo. <laughs>
Andiyan na ba sila sa loob? Andiyan na sila sa loob?
Ano na?
Andiyan na sila?
Wala pa eh. Alas 8 pa yan eh. Hindi, kasama yan, mga participant siguro. Big bike eh. Bagay, isa lang yung big bike. Baka sila Boss Alex go to.
Sakyan. Ang hirap ng hindi nakakonect. <laughs> Nagsosolo. <laughs> Kawawa to.
Mag-off-road ang putya.
May, ano eh, excited.
Mag-off-road agad eh.
<laughs>
Ito nga eh. <laughs> Nabitin pa kahit yan.
Oo, oh, ano. Alright, time check, 7 a.m. Alright, nandito na kami sa may KDR Adventure Camp dito sa Orani, Bataan. Siyempre, kasama ko si Kapogs Moto at sa likod ko si Lente ni Dada. Yan. So dito kami sa entrance, medyo maaga pa. 7 a.m. ang bukas daw nito, pero ang registration start ng 8 a.m. So maaga kami. Yan. Siyempre, Ntorq 125 sa harap. So, let's go! KDR Adventure Camp. Here we come. Alright, let's go.
Nakarating ka na. Nasa kaliwa mo ang destinasyon.
Okay.
Ay, salamat po. Salamat po sa pag-support niyo po.
Sir.
Thank you, sir.
Thank you, sir.
Pa-park sa may reception po. Dito lang po muna magpa-park po tayo.
Okay po. Dito raw, dito. Pag ganito. Sir. Hello, good morning, good morning. Morning, sir.
Opo, opo. 33 po yun.
Gagapang ka lang.
Pero ano po yun, may mga light part naman po doon sa Ay po.
Sir Brian, no? Ng Manibela po. Okay po.
Opo, opo. Kayo po, sir, si...
Good morning po. Si Alex po, Motolex.
Ah po, ate.
Okay.
Buti po nakahabol kayo, sir.
Oo, eh, suporta namin kay Boss Alfred.
Opo. Nalito lang ako kasi tatlong Alex po pala kayo.
Oo, si Alex
Opo, opo.
Pinaka-Alex.
Motovlog.
Oo.
Ako yung pinakamatanda.
Boss Alex Go.
Ako yung pinakamatandang Alex.
Ay, pero hindi, Alexander din po kayo, sir.
Opo, Alexander.
Opo, sabi ko lang. Ay, ano lang po, Sir Alex, ano lang po tayo, register lang po muna tayo.
Register na po tayo. Sige po.
Pa-fill up na lang po dito.
Sir, good morning. Saan po kayo galing?
Ng ano,
Kayo ba yung kasama rin ni Boss Alex?
Di Kalidad Norte?
Norte.
Ah, kaya pala. Kala.
Sabi ko dito eh. Ba't si Boss Alex?
Tanga na, ano na kayo?
Nauna sila kahapon. Yun eh.
Ha?
Nauna sila kahapon.
No na. Ah, ibig sabihin hindi nila kayo kasama kahapon.
Para makapag
Sabi ko nga nakita ko kayo doon. Sabi ko baka kasama ni Boss Alex yun. <laughs> Hindi raw sabi.
kakalit ng ID na.
Siyempre.
Sayang.
Motovlogger.
Oo.
Wow.
Grabe na ano, sir.
Motolex.
Ano yan? Kasi
Para walang istorbo.
Okay guys, nasa loob na kami ng Adventure Camp. Siyempre, may kasama tayo rito mga malulupit na vlogger. So nakita natin dito si Boss Gio ng All About Wheels at si Sir Jet Lau. Siyempre, ando si Agoy ng Team Dekalidad. At yung malupit na vlogger rin sa likod ko yan, ah. Lente ni Dada. Diba? Papasok na kami sa loob ng KDR, no? So, nakamotor. Alright, just preparing for breakfast.
Good morning po. Good morning sa inyo lahat. Welcome po to our official launch ng Manibela Challenge. If you haven't had your breakfast yet, we have a breakfast.
Bago natin vlog na si Kapong. So, ano muna natin gagawin?
Kakain.
Kakain muna kami. Para malakas at ready sa mga gagawin naming matitinding vlog dito sa Manibela Challenge.
Kain, kain.
Alright, right now, andito ako sa may KDR Adventure Camp. Bakit nga ba ako andito? What's out?